One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So yun, so kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Nag-Ovaltine na ba kayo? So happy Tuesday sa inyong lahat. So sana lahat kayo ay nakapag-Ovaltine na ng bonggang-bongga para ang energy natin lahat ay talaga naman nag-uumapaw at masigla para sa araw ng Tuesday. So syempre gusto ko rin magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa ating Mama Sam Vlog. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat sa inyong lahat sa suporta na binibigay ninyo na talaga namang everyday na nakaabang kayo. Syempre gusto ko rin i-shoutout si Randy Lucas. Randy, hello, kamusta ka? Malapit ang birthday ko, anong regalo mo? Charot. At saka syempre, nandiyan din si Christine Ann Perez na magbe-birthday na rin this coming August twenty-three. So, advance happy birthday. At higit sa lahat, syempre, kay John Hervey. Hello, John! So, yon. At ito nga, marami tayong chika ngayon na talaga naman, oh my gosh, talagang sisiguraduhin ko magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika. So para sa unang chika, sabi gano'n ng Miss Grand Philippines hanggang ngayon, wala pa ng kasiguraduhan, wala pa daw kasiguraduhan kung kailan to ipupush para sa kanilang national pageant. So maaari nga daw mag-appoint na lang daw ang Miss Grand Philippines Organization na pag ito daw ay hindi nila nakumpleto yung thirty candidates or forty candidates na binubuo nila. Kasi nga, sa ngayon, iilan-ilan pa lang kandidata ng Miss Grand Philippines ang nag-apply. So parang hinahabol yata nila at least maging twenty-five candidates pataas. Ganon. So mapupush ng bonggang-bongga, maaaring ang pageant ay walang maganap. Charot. So maaaring mag-appoint na lang daw sila. And ayun nga, baka kunin doon sa mga kandidata ng Miss World Philippines, doon sa nakapasok sa top ten or mga runners-up. So baka doon sila pumili na ilalaban natin sa Miss Grand Philippines. Pero wala pa tong kasiguraduhan na chika pa lang to. Pero hintayin natin siguro mga two weeks from now kung ano ang magiging desisyon ng organization, kung magkakaroon nga ba sila ng pageant o wala.
But for sure, meron tayong ilalaban na kandidata sa Miss Grand International this coming October twenty-five. Kaya abangan natin kung sino yung ipapadala nila. But for now, ay waiting pa tayo sa more update dito sa Miss Grand Philippines. So yon, wala pa daw kasi talagang ano, uh, parang kulang pa yata yung mga kandidata. Kaya hindi pa nila ma-push o ma-announce. So, abangan natin anyway. At syempre, lahat tayo excited dyan kung ano nga ba yung mga susunod na eksena ng Miss Grand Philippines ngayong taon na to. At eto na, syempre, dahil nga sa wala pang eksena ang Miss Grand Philippines, kaya yung mga nababalitaan natin na magiging kandidata dito sa Miss Grand Philippines ay nandito sa casting <laughs> din ng Bench Fashion Show, <laughs> di ba? Sa Bench Body. So, isa na nga dyan sa namataan na bali-balitang sasali sa Miss Grand ay si Celeste Cortesi, di ba? So, nandiyan dyan na siya. <laughs> Nakakaloka. Bukod doon kay Celeste Cortesi, namataan din dyan si C J Apiasa na talaga namang maingay na maingay na pinag-uusapan na sasali nga daw sa Miss Grand. Bukod doon, syempre nandiyan dyan din si Anita Rose Gomez na isa din sa mga pinag-uusapan na jo-join nga daw dito sa Miss Grand Philippines. So, nakakaloka, no? Since nawala pa kasi ano, so dito na muna sila, raraket muna sila. Ako masasabi ko okay lang naman yan kasi bongga nga yan, di ba? Kasi syempre, kung wala ka pa namang ano, edi doon ka sa magkakapera ka. Kasi di ba ang pageant kasi gagastos ka muna. Pero dito, magkakapera ka. Kaya naiintindihan ko. At ako masaya ako na makita natin sila na maging isa sa mga model ng Bench Fashion Show ngayong darating na big event ng Bench. O, di ba? So, yon. At hindi lang sila ang namataan. Nandiyan din yung first runner-up sa Binibining Pilipinas at marami pang iba. Alam niyo, sa totoo lang, yung itong sa first runner-up sa Binibining Pilipinas, gusto ko yung beauty niya. Actually, sana sumali uli siya sa ano eh, sa iba pang pageant. Pwedeng pwede kasi pwede siya pumunta sa Binibining Pilipinas uli para, alam mo yun, malay mo, mag-level up siya. Pwede din naman dito sa Miss World Philippines kasi medyo hawig siya ni Megan Young, di ba? At pwede din siya sa Miss Grand Philippines. <laughs> So, yon. Kasi may ganda talaga siya, may height. Nakita ko yung casting video niya. Grabe ha, ang beauty-beauty ng lola mo. Oh, yan. Kaya, natutuwa ako sa kanya. Sana sumali uli siya. So, kayo ba guys, tingin ninyo, sasali kaya uli to? Abangan natin kung sasali pa siya sa ibang pageant. So, yan! At para naman sa sumunod natin, chika, pasabog ng Thailand para sa laban nila sa Miss Cosmo. Nagpaandar na kanina ng bonggang-bongga. So kumakalat nga sa social media yung bagong release nilang video na talaga namang masasabi ko, Grabe ha! Talagang palaban talaga itong second runner-up dito sa Miss Universe Thailand na ilalaban nga nila dito sa Miss Cosmo. So confirm na confirm na na siya talaga ang ilalaban. So dito pa lang sa video niya, naramdaman mo na palaban na ang lola mo at talagang paandar na ang Thailand, no, di ba? So kung gusto niyo mapanood yung video na yon, hanapin niyo doon sa pinost ko sa S B Crown. Oo, Pageant News. So yon. Para at least, di ba, makita ninyo yung mga post ko doon na about sa mga video. At hindi lang itong si Miss Un-, ah, si Miss Cosmo Thailand ang may paandar. Kahit yung Miss Universe nila ay talaga namang pinaghahandaan na nila yung laban nila sa Miss Universe. Grabe, no? Sabi ng gano'n, mas maaga, mas maaga, mas mainam. Sabi ng gano'n. So ako masasabi ko dito sa Miss Cosmo candidates nila, ano, mukhang talagang makikipag-eksenahan to ng bonggang-bongga sa social media, sa drama niya talaga sa pagdating niya dun sa competition. So medyo mag-ingat dito si Ahtisa kasi pwedeng maging tinik niya talaga tong si Thailand. And then, ito naman si Oppo, ngayon pa lang talaga nakikita na natin yung pagsisikap niya. So parang feeling ko talaga nandoon sila sa target na gusto nilang manalo. But, alam mo, in fairness talaga sa Team Thailand, no? Kompleto sila sa rekado. Meron silang team para sa makeup artist, sa designer, stylist, mga ganon. Kaya sabi ko, grabe, kaya lahat ng eksena ng kandidata nila ay maganda. Paano naman kasi yung organization nila? Merong cameraman, merong taga-makeup, may stylist, <laughs> merong ah, basta lahat na, kompleto ng rekado. Kaya sana ganyan din sa atin, no, na kapag nanalo ka ng Miss Universe Philippines, dapat yung organization natin mismo, may team na gagalaw para doon sa kandidata natin na kung paano ba to aayusan, kung paano ba to magpapasabog sa social media. Diyos ko, naloloka ako. Parang after manalo ng Miss Universe Philippines, wala nang nangyayari. Parang puro guesting na. <laughs> Charot! So, yun. Nakakaloka. Anyway, good luck. Good luck kay Oppo. Good luck kay Miss Cosmo Thailand. And then, of course, good luck sa ating pambato sa Miss Universe. So, I'm so excited din naman. And then, of course, para sa sumunod natin, chika, ano naman daw masasabi ko sa dalawang Pinay Beauty na lumaban dito sa Miss U S A na nakarating sa top twenty? Well, ang masasabi ko, total hindi naman sila nanalo. Try nila Miss Universe Philippines, di ba? Kasi parang yung caliber nila, alam mo, kakaiba talaga. Sobrang sabi ko, winner. Hindi ko lang alam kung plano nila sumali sa pageant sa Pilipinas. Kasi di ba, si Maureen Montagne, ganyan ang ginawa after na mag-Miss U S A, pumunta ng Philippines, sumali sa Sa Miss World Philippines, and then naging Miss Eco International. Pagkatapos sumali sa Binibining Pilipinas, naging Miss Globe. Pagdating sa Miss Globe, ayon, nag-title ang lola mo. Tapos dito sa Miss Eco, nag-first runner-up. So, natapos siya na may koronang international. So, itong mga girls na to, kayang-kaya nilang gawin kung ano yung ginawa ni Maureen Montagne. And I think yung beauty nila, winner. Diba? So, yon. Kaysa naman na wala na, matengga na sila. Kasi sayang naman yung beauty na meron sila. At parang feeling ko, palaban talaga ng bonggang-bongga. At para sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa pambato ngayon ng Miss U S A sa Miss Universe? Well, ang masasabi ko, grabe ha, ang ganda-ganda-ganda niya. Sobrang natutuwa ako sa personality na meron siya. Isa siyang military intelligence officer. So, na talagang masasabi ko, iba din yung ino-offer netong beauty sa ano, sa Miss Universe. Kumbaga yung istorya, talagang pasabog talaga. At hindi lang yun, talagang sexy din siya. Nakita niyo niyo sa swimsuit competition, ganda ng katawan. So parang feeling ko kakabog siya sa Miss Universe. Meron siyang ibubuga na talagang masasabi ko very powerful talaga yung pambato nila. The way kung paano magsalita, paano kumilos. Hindi ganun kagandahan, pero alam mo na yung physical na ano niya ay very powerful, yung presensya niya, no? So, I think kaya na ito makipagbardagulan sa mga Latina. Ganyan naman yung iniisip natin lagi sa nananalo Miss U S A. Kasi di ba parang lagi nga natin sinasabi na malakas yung kandidata nila. Pero ito kakaiba talaga. Parang feeling ko makikipagbardagulan talaga to sa Miss Universe. So, yon. So, tingnan natin. So, I'm so excited na sa darating na Miss Universe. Kasi parang feeling ko yung mga kandidata ay talaga namang ready-ready na sa mga eksena at feeling ko palaban sila ng bonggang-bongga, no? At hindi lang yon. So marami na nga nagtatanong, sabing ganun, Mama Sam, tingin mo, kaya ba ni Chelsea Manalo tapatan yung lakas ng laban nito ni Miss U S A sa Miss Universe? To be honest, syempre hindi natin yan ma- malalaman ngayon. So yung comparison, hindi mawawala yan. At mako-compare at mako-compare talaga dito si Chelsea Manalo. Kasi syempre, isa to sa mga front runner ngayon dito sa Miss U- Miss Universe, di ba? Ang akin, siguro tulad nga ng paulit-ulit ko sinasabi, Maganda naman si Chelsea Manalo. Maganda yung ino-offer natin sa Miss Universe because she's a black beauty. The first Filipina black beauty na ipapadala natin sa Miss Universe. Kumbaga parang pag naririnig mo yung the first Filipina black beauty, doon pa lang may laban na ang pambato natin. Kaya lang syempre, kailangan pa rin talaga maghanda ng todo-todo. Sa ngayon medyo nadidismaya ako sa, sa Miss Universe organization kasi parang feeling ko, wala tayong nakikita na, alam mo yun, yung paghahanda para kay Chelsea Manalo. Eh alam naman nila na matindi ang labanan sa Miss Universe. Bakit kailangan pa natin hintayin kung kailan yung malapit na yung Miss Universe, doon ka palang magpapasabog? So nagtataka ako, eh bakit naman ang Thailand? Meron silang mga, mga eksena na ipinapakita sa social media at talagang nakafocus talaga sila doon sa laban nila at yung paghahanda na ginagawa nila. Eh bakit tayo parang ang dami niyang guesting, ang dami niyang eksena na parang hindi naman related sa Miss Universe. So, ayun. So, abangan na lang natin. But for now, masasabi ko malakas ang Miss U S A, pero magtiwala tayo kay Chelsea Manalo. Kasi syempre, at the end of the story, she's Miss Philippines at kailangan natin siya suportahan ng bonggang-bongga. So, pagkatiwalaan natin ang ating pambato. Malay mo, makain niya ng bonggang-bongga itong si Miss U S A. Diba? So, yon. So, okay lang yan. Laban lang. Basta, go, go, go lang at fight lang. Diba? At para sa sumunod na chika, Gwendolyne Ferriol, Mama Sam, tingin mo, dapat pa ba siyang sumali sa iba pang pageant katulad ng Miss Universe? Well, depende yan kay Gwendolyne Ferriol kung gusto niya pang sumali. Kung ganda ang pag-uusapan, may ganda naman talaga si Gwen. So, pwede niyang gayahin si Michelle Dee na after nag-Miss World ay pumunta sa Miss Universe Philippines. So ngayon, kung kaya niyang manalo sa Miss Universe Philippines, why not, di ba? Kasi para sa akin, lahat naman sila may freedom na pwede silang makasali kahit saan pageant na gusto nila. Nasa kanila na lang yun kung gusto pa nilang join o hindi. Pero kung join siya, dapat paghandaan niya ng bonggang-bongga. Kasi syempre, iba pa din yung international pageant ng Miss, iba pa rin yung Miss Universe, Miss Universe Philippines na alam natin ang bardagulan dyan ay matindi at talagang mga palaban talaga yung mga nagiging kandidata dito. So kung gusto niyang manalo, kailangan niyang paghandaan ng bonggang-bongga yung laban niya para pag once na tumungtong siya sa Miss Universe Philippines, alam mo yun, malaki yung chance niya na makuha yung corona.
So, marami pang pwedeng i-develop, marami pang pwedeng uh, gawin si Gwendoline Ferriol. Siguro, kuha mo na siya ng more experience sa buhay para alam mo yon, pag pumasok ka sa Miss Universe Philippines, may kwento ka, may baon ka, at may panlaban ka. So, yon. So, good luck, di ba? In the future, malay natin, makita natin siyang maging kandidata ng Miss Universe Philippines one more time. O, di ba? Kung sa Miss World nga, napanalo niya eh. Miss World Philippines eh. Dito pa kaya sa Miss Universe Philippines na meron na siyang experience kung paano makipagbardagulan ng bonggang-bongga. So, hindi natin alam. Hintayin natin yan in the future. So, yan! Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. So, yon. Guys, syempre maraming maraming salamat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ninyo ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!